One, two, three, go.
Okay na siya.
Oo, dong.
Anong oo, dong? Ah, okay na.
Oo.
Hello mga ka-triggers! Welcome to my vlog. This is Didong. Um, oh my God. Today, tonight, um, uh, itong araw na to, hindi pa ako na-trigger, hindi pa ako nag-chances are, hindi pa ako na-high blood kasi nga, ang ganda ng gising ko, ang ganda ng tulog ko. Tapos, konti lang yung orders, parang tatlo lang yung orders kanina, no? At saka, at saka, ha?
Ganda ng ano mo? Gising. Ganda ng gising.
Ang ganda ng gising ko.
Oo, makapag-lipstick ka pa naman. <laughs>
<laughs> Tapos, today, thank you so much. Mag-unboxing lang ako or uh, un unplastic pala kasi sa plastic kasi nakalagay.
Plastic siya, hindi siya box.
So, uh, may nagbigay sa akin, uh, si Man, na si VimskieMadam Vin, VimskieMadam ata siya. Thank you so much. Dapat papunta sila sa bahay. Kaya sabi ko sa kanila, kaya hindi ako natatakot magpapunta, magpapunta ng bisita na seaman. Kasi kararating na nila uh, three days ago, four days ago, eh swab test agad sila, di ba? So, nasa, nasa, nasa hotel sila, na naka-quarantine sila. Sabi niya, hindi, hindi kami pinayagan lumabas doon, pero may result na kami sa swab test. Ano, ah, ano tawag doon? Ano na sila, yung negative.
Negative.
So, gusto nilang kumain sana ng balbakwa at mga dinuguan na niluluto ko. Kaso lang, hindi talaga pinayagan. Eh, after na nakuha nila yung ano, yung swab test result nila na okay na, diretso sila sa airport papuntang Davao. Taga Davao sila eh.
Ah.
Ay, ito, hindi kami pinayagan mag ano eh, mag, mag ano, maglabas-labas. Eh, sayang. So, ang ginawa niya, pinadala na lang sa akin itong mga pasalubong niya sa akin. Kaya tingnan natin ngayon. I'm, I'm very excited. Ayan.
Wow. Parang ang dami.
I'm very excited. Ayan. Titingnan ko. Oh my God.
Ano yan?
Ano to? Oh my God, diap diaper.
Bakit naka-plastic? Anong diaper? Ah, sino bang bata dito? <laughs> Ano yan?
Oh my God. Mm, bango, Lux.
Wow. Ay, na-miss ko yan.
Yes, L O X, Lux pala.
Lux.
Lux sabon.
Luxury.
Wow, tatlo talaga, oh. Nakalagay, I love you. Oh.
So, meaning may sabon ka na dapat maligo.
Maligo, dapat, Gwen. Ganon, Gwen. Maligo, Gwen.
Ba't ako?
Diyos ko, hindi, hindi ka naliligo. Tulog ka ng tulog.
Wow. Naka-lipstick ka lang. Aapakayabang.
Oh my God, I have for my, for my meta, tummy, for my met, metabolism.
Next! Tummy. Ah, wow.
Ayan. For our internal, ayan.
Anong tawag dyan?
Green tea. Ayan, ang sarap.
Wow. Ay, itimplahin natin yan later.
Yes, lagyan natin ng lemon.
Ah.
Actually, may lemon na siya eh. Lord Nelson. Uh, green tea. Uh, pang ano to, pang cleansing.
Cleansing.
Oh my God.
Next.
Oh my God!
Ano yan?
Eiffel Tower.
Eiffel Tower, ang liit naman. <laughs>
Hindi. Pabango.
Wow. Sana all.
Wow, Eau de Toilette. Ang sa pag-British, ang tawag sa British, eh, uh, di ba, eh, Eau de Toilette. Sa kanya, Widitola.
Ang ano with ito la?
Widitola. Ah, ang tawag sa kanila sa British. Nga, pagbasa nga ng Eau de Toilette, di ba? Sa kanila, Widitola.
Amuyin mo kung mabango ba talaga yun siya.
Eiffel, I, Eiffel pala, Eiffel.
Eight.
Eiffel Tower.
Mabango.
Oh my God.
Parang hindi. Paamoy nga. Ay, iba ha.
Oh, iba. Imported. Thank you talaga so much, Ate Vinsky. Ay, Ate Vinsky, Sir Vinsky. Mabango siya in fairness, no?
Bango. Pa- pa- pang romance.
Hmm. Next. Ay, baka mangamoy ito.
Next.
Oh my God! One, two, three, go! Ay!
Hala.
Oh my God.
Chocolates.
I have chocolates.
Hindi, may condom. Oh, ano yun? Yung blue.
I have chocolates. Oh.
Ay.
Nakalagay Ritter Sports. White wall wall hazelnut.
White wall.
Hazelnut. Kasi sabi ko sa kanya, kumakain ako ng chocolate basta may mani.
Pero white. Ayaw mo nang walang mani?
Mm-mm. Ah, ito pa, dark chocolate. Pag nalasing ka, pwede mo itong kainin.
Bakit?
Kasi, ah, pangwala ng lasing to, pangwala ng hangover.
At saka ano yan, brand ng jowa ni Vice.
Ah, uh, iron, iron dark. Oh, chocolates.
Ayan.
Oh my God. Meron pa din ako ng bitter chick chocolata. Chocolate pa din.
Oo. Bitter meaning maano yan, mapait.
Yes, mapait. At ito na ako si ano din, Olker Sicolatali. Mm.
Chocolate pa rin yun.
Chocolate pa rin yan. I have, I have, para pagbasa nito, oh. Choco Ferreta.
Bahala sila. <laughs> Ang hirap ng pangalan.
Ito yung Iron Break.
Wow. So, wala na sila ni Bri ni Vice.
Yeah.
Hiwalay na.
Oh my God. Thank you talaga, Ate Vin. Ay, Sir Vinsky. Thank you, Ate Vinsky tuloy. And ito naman ang White Spark Chocolates.
White?
White Spark Chocolates. Ang init pala.
Ay, yan yung gusto ko. White chocolate.
Ang init. Wait lang ha.
Wow. Ang laki naman ng tuwalya mo.
<laughs>
<laughs> At saka napakayaman mo ngayon.
Thank you.
Na, anong Louis Vuitton?
I have Louis Vuitton.
<laughs> Ay, magnet.
eighteen Grass.
Ah, sa sa ano 'yan?
Sa Athens, Greece.
Oo. Hindi sa inyo, kundi sa Athens.
Atin yan.
<chuckles> Ah.
Athens yun. Atin yun. eighteen Acropolis.
Ay taray, yung mga ano 'yan doon, tourist spot.
Athens. Sa, sa, oo. I have Toblerone, my favorite, at Cadbury.
Cadbury.
Actually, ang gusto talaga sa birthday ko, mga pabango lang talaga, pabango lang talaga ang mga gusto ko pa, ano, regalo.
Ano?
Pabango lang.
Ah, sige.
Gusto, gusto talaga pabango lang talaga. Oh, may mga mani pa rin, oh.
Ano 'yan?
Goff, Garfe.
Gofre.
Go, oo, Gofre.
Silent T.
Oh, parang Gofre, bahala ka na pre, Gofre.
Oo ba?
Gofre.
<laughs>
And itong Gofre. And thank you talaga so much kay Sir Vince ng Davao na seaman na nabigay sa akin yan. Kasi palagi kami makachat eh, while nasa abroad siya, nasa, nasa barko siya. At this time, meron din nagbigay sa akin si iba naman, si Ate Fidis.
Oo, yung <laughs>
Na nakakatawa na siya pa ang nag-order ng marami.
Oo, tapos <chuckles>
Sabi ko, ang dami pala niya. Hindi ko alam na birthday pala niya. Ang sabi niya sa akin, kasi Miss D, birthday ko ngayon.
Oh.
Ay, happy, di ba sinabi, happy, happy birthday, sabi niya. Kaya marami akong in-order. Yung isang set po dyan sa inyo. Ha? Para bakit? Kasi para surprise sa'yo. Ako talaga na surprise talaga.
Hala. <chuckles>
Nagbigay silang pansit, dinuguan, cream of mushroom, binagoongang baboy, no?
At Tsaka Oo.
Isang set talaga, binigay niya sa amin. Pakainin ko daw yung assistant ko at pakainin ko daw ang, tawag nito, ang rider ko.
Oo. Oo.
Kaya nagbigay din siya sa akin ng
Ano 'yan? Saint Ives soft softening softening cocoa butter keratin.
body lotion.
Yes.
May peanut pa din, di ba?
Naku, taray.
Sarap ikainin niya sa may peanut.
Oo.
Ayan, Saint Ives, Saint Ives, Saint Ives, Saint Ives.
Saint I <laughs> Paano? <laughs> <laughs>
Kamali lang, tao lang ako, no? Saint Ives, uh, body lotion.
Ah, oo, cocoa butter. Next.
And Olay.
Ah, yes, Olay.
Olay. Pero Olay talaga to ang basa.
Oo, Olay.
Pero in, in original talaga pagbasa ito is Olay talaga.
Oo, oo.
Ano ba yan? Nakakaulay ng kumain. Ayoko na mag-ano, di ba? Ah, umay.
Umay 'yun.
<laughs> Sorry.
Bendidong!
Ultra Moisture.
Oh, ha, napaka-slang mo naman. <chuckles>
Ultra Moisture Shea Butter.
Shea butter lang naman 'yan.
Kaya nga si Peanut Bata. Darating si Peanut Bata ngayon.
<laughs> Wala pa.
Nandiyan na ba si Peanut Bata? Ayan, ah, ito, Olay. Ah, ano to? Body wash. Okay, ilagay natin sa body wash siya.
Ah, body wash siya. Akala ko naman lotion din.
And next is Bath and Body Works.
Ano 'yan? Ano 'yun? Ah, pang ano, parang gel ba 'yan? Ay hindi.
Fine Fragrance Mist.
Ah, pabango.
Pabango.
Babaeng-babae yung amoy. Uy! Pabango nga. Babaeng-babae yata yung amoy.
Yes, kamukha, kamukha ng aking kulay na Louis Vuitton.
Dress.
Uh, oh my God, thank you so much.
Oo.
May babangin ako marami.
Meron pang last.
Meron pang last. Chara!
Ay, gusto ko. Yan yung pinakagusto ko sa lahat.
Talaga? Mabango talaga.
Elizabeth Arden. Oo, ano ka ba?
Talaga?
Ano yan? Green tea. Ewan ko kung yan yung green tea ha. Pero Elizabeth Arden talaga.
Ayan na yung green tea, di ba?
Yung pabango. Tingnan mo.
Ah, ito talaga siya, pabango.
Sobrang bango niyan. Ginagamit yan ng mga New Yorkista-ers.
Talaga?
Ay, hindi siya pabango.
Hindi naman siya pabango.
Ano siya?
Body Care Light, ah, uh, what do you call this? Special moisture formula for body care, slightly scented. Oh.
Ah, para siyang lotion na
Parang lotion din.
maba. Oh. Ayan.
Ayan.
Oh. <laughs> Binuksan na lang. <laughs> Hindi. Ang bango niyan pag Elizabeth Arden talaga.
Napapango?
Sobra. Lalo na yung green tea nila.
Bakit mahilig ka ba sa pabango, Gwen?
Oo.
My God, hindi ka nga naliligo, magpapabango ka pa.
O, kaya nga eh, kailangan magpabango pa.
Ay, ano na lang pala, squeezes lang pala.
Oo. Ang bango niyan doon.
Oh my God.
So, halo-halo na yung amoy mo ngayon. <laughs> Tinry lahat ng product.
Ayan, thank you so much talaga sa nagbigay.
Pag
Lotion lang pala siya. Si Elizabeth Arden, ah.
Elizabeth, Elizabeth.
Arden. Thank you.
Kasi yung mga ano nila, may mga tea.
Yung mga pabango nila.
Oo.
Ay, oo. Thank you so much talaga. A special emotional respect porque lo purs uh, legitimate.
<laughs> Ah.
Legitimate perfume. Ah, perfume. Thank you so much, Ate FIDES. And thank you so much po. Bukas po mag- mag-challenge po kami ni Gwen. Post-up challenge po <laughs> kami ni Gwen.
<laughs>
<laughs> Push-up uh, challenge kami ni Gwen. Kung sino pong ano, kung sino pong husga sa amin ni Gwen ha. Kasi si Gwen talaga, ang laki-laki na talaga si Gwen. Para sa si ay klusado na talaga ngayon. Kung isang drum na kulay blue, gano'n na po siya.
Grabe ka naman.
Isa lang po siya doon. Kung ipapasok siya doon, hindi talaga siya mapa, maano, makakasya. Kaya bukas po magcha-challenge kami ni Gwen.
<laughs>
Abangan niyo po sa vlog niya or sa vlog ko na post-up challenge ng Social Climber.
<chuckles> Oo.
Ayan.
<chuckles>
So, thank you so much. Thank you so much. I, I love you all. Thank you. Thank you kay uh, Sir VimskieMadam and of course kay Madam Fides ng Valenzuela at si, si Sir VimskieMadam ng Davao. Ng Davao na Sima na dapat tatlo sila pupunta sa akin kanina eh. Kaya hindi talaga pwede. Diniretso sila ng ano, ng airport.
Airport.
Pero ang flight nila eight o'clock ng gabi. Pero Kinuha sila, kinuha sila sa sa hotel, no?
Umaga pa lang. Hotel.
Kawawa talaga, ten o'clock ng umaga.
Ganun talaga. Kasi nga, pagdating mo sa airport, ang dami pang gagawin sa'yo.
Kasi, oo. Kaya, thank you so much po. Thank you so much. And subscribe po kayo sa lahat. And thank you so much, Sir Manuel Franco, Andrew Mavs, uh, Akilam, Chami, uh, Jan, uh, uh, Ch Jami, uh, Jassy Sanchez, um,
Madam Calvo. Madam Calvo.
Madam Calvo, sino pa ba si uh, Wakikiray Vlog, ayan, Bex Friends, mga ano ko sa kanila.
Iyamina.
Tapos, uh, si Jolly Ace Vlog, Iyamina Vlog,
Ethel Buba. Ethel Buba.
Ethel Buba, yan po. At i-announce ko na po bukas kung sino po nanalo sa challenge ni Ethel, kung sino po pakainin ko ng dinuguan or humba po. Meron akong napiling apat, iba-vlog ko po yan, abangan nyo po yan. And of course, kay, sino pa ba? Madam, Bla, uh, Madam Calvo, di ba? Uh, Angels Linas Vlog pala, si Bakang Vlog, Bayog Bagyong Uyong, Penguin Vlog, Scarlet Dark, Brain Damage,
Scarlet Dark. Brand Damage. O Diva.
Oh Diva, yung aming bago ngayon na vlogger, si Oh Diva.
Tsaka si ano, Jigjag.
Jigjag, meron na ba si Jigjag? Wala pa eh.
Oo. Meron na.
Ah, meron na ba si Jigjag?
Oo.
Ah, meron na. Please subscribe sa aming mga social climber ha.
Trip ni Wait.
And si, ano pa ba? Si uh, Chef Capiton, G M C, sino pa ba? Uh, Trip ni Wait pala.
Oo.
Trip ni Wait. Yan, yung mga ano yun. And, ha?
Inday Katok. Inday ka.
Inday Katok, Bagyong Uyong, Marian de la Riva, ah, Maria, <laughs> Marian Ambisyosa.
Marian. Marian Ambisyosa. Marian Ambisyosa.
Sino pa ba? Si, tawag dito, Jolly Ace, tsaka si Waki Kiray.
Yeah.
Abangan niyo po kay Waki Kiray kasi nakakatawa yung ano, ipit ng Junjun ni Kiray. At saka yung may uling-uling challenge pa kay Kiray, nakakatawa yun. Kuya, thank you so much. Bukas po, magka-challenge kami ni, ni Gwen. Ulitin ko lang po, magka-challenge kami ni Gwen ng push-up.
<laughs>
Kailangan naka twenty o thirty na push-up. Pag hindi, papaluin sa likod po at papasuin sa likod, ha? Kaya humanda ka, Gwen. Pero kailangan walang t-shirt.
<laughs> Oh, tayong dalawa ha.
Ano lang, ah, nakapanty lang, ha?
Ay, ano to?
Nakapanty lang, kaya kailangan magagandang panty. <laughs>
<laughs>
And thank you so much and I love you all. Bye-bye. Bye-bye.